Ito ang skill na tinatawag na roll spike at ito naman ako na sinusubukan kung paano ito gawin.
Aray ko, muna yung ulo ko.
Hindi ko pa ito nagagawa sa buong buhay ko, pero dahil madaming nagre-request na ituro ko ito, titignan natin kung kakayanin ko muna itong matutunan. So sinearch ko muna kung paano mag-roll spike at base sa mga nakita ko, kailangan kong makasipa ng mataas na medyo pa backflip at kailangan maglanding ako sa pinangsipa kong paa.
So dito muna ako sa foam pit. Try ko lang munang may sipain.
So sinubukan ko itong gawin pero parang sobrang iba naman ata itong ginagawa ko.
Hindi. Iba yun eh.
Tapos sinubukan ko namang mag-focus sa sipa instead of doing a backflip, pero ang problema ay lumalanding ako sa aking muka.
Uh, ayun o, una ang mukha ako ga. Try ko medyo, isipin ko medyo backflip na. Uy! <laughs> Natakot ako. Iba pala to roll spike.
So dito na ako nag-practice sa may sisipain na talaga, baka sakaling umayos dito ang landing.
Papansin nyo, nasisipa ko siya, kaso nga lang, ang landing ko siko. So dahil nasa foam ako, okay lang gawin na ganun. Pero pag sa bato kasi, hindi pwedeng siko yung landing mo, kailangan paa rin, tas may suporta ng kamay.
So nag-practice pa din ako dito ng marami pang beses, tapos eto na yung sumunod na nangyari.
Aray ko! Aray ko! Aray ko! Muna yung ulo ko. So yun yung hindi pwedeng mangyari sa inyo kapag nag-roll spike kayo. It's really dangerous, lalo na sa sepak takraw, nilalaro siya sa mga batuhan. So I really advise, practicein nyo muna tong trick na to. Sa malambot na part lang muna, tapos pag perfect nyo na, tsaka nyo pa lang siya gagawin talaga sa matigas.
Kahit na bumagsak ay ginawa ko pa din ang dapat gawin sa mga sitwasyon na ganito. Ang hindi pagsuko.
Ang hirap, parang di ko magagawa. Pero definitely hindi ko pwedeng gawin yun sa batuhan kapag ganun.
So dahil walang nangyayari at hindi ko pa din ito magawa ng maayos, nanood ako ng sobrang daming tutorial sa cellphone ko at pag hindi ko pa din ito nagawa, uwian na talaga.
First step, roll spike is ganito lang daw.
So sinunod ko lang yung mga steps sa mga napanood kong tutorials at nagulat na lang ako nung nangyari ito.
Oh! Ganun lang pala eh.
Grabe, for the first time out of many tries, nakagawa din ako ng maayos na roll spike.
Yeah! <laughs> Roll spike easy, man.
Pero hindi pa tapos ang challenge dahil hindi ito matatawag na roll spike kung wala akong sisipain na target.
<laughs> Ang hirap.
Para mas matamaan ko yung target kong foam, tumawag ako ng isang kaibigan para ihagis ito pataas, pero may masakit ulit na nangyari.
Bali yata yung braso ko. Nadagan ako yung braso ko.
At may mas masakit ulit.
Gasgas yung mukha ko. Una mukha, guys.
Ilang beses akong bumagsak at ilang beses pang nagkamali, pero worth it ang lahat dahil sa bandang huli, masasabi kong natuto akong mag-roll spike.